Nagbabalik sa ABS-CBN ang internationally acclaimed actress na si Jaclyn Jose makalipas ang isang dekada. Sa isang interview, inamin ng batikang aktres na iniwan muna niya ang GMA upang matupad ang kanyang pangarap na tumampok sa soap opera ng actor-director na si Coco Martin. Ayon sa kanya, hindi magiging kumpleto ang pagiging artista niya kapag hindi siya nakapasok dito. Isa si Jaclyn sa mga bagong karakter na mapapanood sa top-rating series na FPJ's Batang Quiapo. Gagampanan niya ang role ni Corrections Chief Superintendent Dolores Espinas, isang makapangyarihang opisyal sa loob ng kulungan. Dati nang nagkasama sa mga proyekto sina Coco at Jaclyn. Ilan lamang dyan ang award-winning movie na Masahista, teleseryeng Nagsimula sa Puso, at TV series na Kung Tayo'y Magkakalayo. Sa pagkakatanda ni Jaclyn, ang last teleserye na ginawa niya sa ABS-CBN ay ang Kahit Puso'y Masugatan na umere noon pang 2013. Ito po si Pauline Del Rosario at yan ang Chika Bandera natin for today.